Morning, Thursday. So, today is Thursday. So, magandang umaga sa inyo mga kapitness. So, topic tayo ngayon. So, may nagtanong sa akin, sabi sa akin, "Coach, bakit ang tagal ko nang nag-gym pero hindi pa rin naganda yung katawan ko? So, hindi pa rin nag-build ako ng muscle." So, ganito yan mga fitness. So, kaya mabagal siguro ang improvement ng iyong katawan dahil hindi ka nagpo-progressive overload. Yan. So, hindi mo rin nai-hit yung iyong calories intake or protein intake din, carbs intake, then fats. Yan. So, example, ang goal ko is bulking or gain weight. So, sa gain weight kasi, need mo kumain ng kumain ng mga protein para mag-gain ka. Tapos sa bulking phase kasi mga fitness is, need mo naman ng calorie surplus. So, pag ibig sabihin ng calorie surplus, so yung halimbawa, 1,700 calories ako. So, yun yung maintain ko. So, mag-add ako ng 300 to 500 calories. 1,700, 1,800, 19, 2,000. So, 2,200 calories yung kailangan i-hit ko sa isang araw. Then, yung protein intake ko, halimbawa, 121 grams ng protein. So, kailangan ma-hit ko yun. Then, sa carbs, ganun din. Sa fats naman, kung 35.25 ng fats ko, kailangan ma-hit ko rin siya. Then, sa carbohydrate, ganun. Yung mga fitness, sa protein, tsaka sa carbs. Ayan. So, yun nga yung sinasabi ko. Kaya mabagal yung improvement ng iyong katawan. So, kailangan mo din kasi mag-progressive overload. Yung progressive overload, so, ibig sabihin, umpisa mo ng 12, 10, 8, 6, so pababa. So, dagdag siya ng bigat. Yun ang progressive overload. Then, sunod niyan is, kailangan ng proper sleep. Kasi yung proper sleep, yun ang nag-build ng ating mga muscles. Yung recovery. Tapos, yung sa nutrition, yun nga, yun, syempre, kailangan yung nutrition. Yung pagkain, yun yung nagpapalaki ng ating mga muscle. Kaya nga, sabi nga nila is 70% sa pagkain, 30% sa workout. Then, yung consistent training. So, yung consistent training, kailangan consistent ka sa iyong ginagawa o workout para ma-achieve mo yung iyong body goals. Yan. So, yun lang mga fitness. Sana may natutunan naman kayo sa aking channel na vlog video. So, ito nga pala yung aking current physique. Yan. Yan yung current physique ko.
So, 35.25 kg lang ako ngayon. So, ito. Physique. So, yun lang mga fitness, yung aking share na vlog. Bakit mabagal yung aking improvement ng katawan. So, yun na, stay fit and healthy. So, laging tandaan is alagaan ang kalusugan. So, ako nga pala si Coach M or Coach Martskie. So, thank you.